Mao ni tigkaon sa dahon sa akong limoncito oh. Oh. Nawa. Oh, sus, sa ting busuga. Ah, ana kada uli na ko, nag-check na ako diri. Agay. Mahurot ang dahon. Nawa, bag-o ra na ni tubong uban oh, kay hurot og am-am. Awa diri nga side oh. Hurot og am-am. Am-am, hurot. Tanawa. Sus, ah, napa, oh, kadako. Napay gamay diri oh. Oh, masi tighurot. Oh, atang hawd ani nila eh. Hawd kaayo. Ay tighurot ani akong ano tighurot ang dahon sa limoncito. Suya kaayo. Uh, karon mo. Agot ko ninyo. Hmm? Da. Hmm. Da. Suya kaayo. Kani siya. Lagi, luoy man ta. Luoy man ta. Patyon. Oh. Mm, dara mo ni tigkaon, ni dako na pagmaayo. Mm, da, oh, oh. Urot upaw, upaw ko limoncito. Kuni balhin laing ni Speedlo ning buwangan ni. Oh. Balhin sa laing area. Mm, murot og dahon bumbel, yung kauno ng bumbel ani. Oh, ya ka. Samok eh. Oh, tanawa kong bunga sa limoncito. Wa na. Oh, gerbisan man siguro ni. Mhm, na lang. Kaugtas. Wa nang dagko na bunga, hurot na. Gagmay na lang naibilin. Oh, mga bag-ong tubo sa dahon oh. Kay gihurot magkaon. Hurot mag-am-am. Ugma, inig-uli. Ako na sa ning lantawon. Naa na pud ba'y dagkong makaon? Ay, nako. Okay, bye. That's all for today. Kay, nako. Wala na gyud. Na siya mga aphids. Oh. Okay, bye. That's all for today.